Hello mga ka-agri! Sa video na to, tuturuan ko po kayo kung paano mag-identify ng mga sakit at peste na sumisira sa ating mga tanim tulad ng leaf miner at iba pa. Coming up! Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden kung saan nagtanim po ako ng iba't ibang klase ng gulay na ginagamit po namin sa kusina. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano natin aagapan yung mga sakit at peste na sumisira sa ating mga tanim. Una, itong mga leaf miner kasi yan po yung obvious na nakikita natin yung mga signs and symptoms sa mga dahon ng ating mga tanim. So ito pong leaf miner, ang buhay po niyan nagsisimula sa adult. So yung adult na moth, dadapo po yan sa mga dahon, tapos mangingitlog siya. So after few days, mapipisa yung mga itlog at magiging larvae. So pag naging larvae na siya, yan po yung pinaka-destructive. So mangyayari niyan, pag naging larvae siya, kakainin niya po yung tissue doon sa mga dahon. Kaya nagkakaroon po ng mga markings. Then, after nyan, uh, magiging pupa siya ulit. Tapos pag nag-mature yan, magiging adult. So paikot-ikot lang po yung cycle. So kailangan dito pa lang sa pagiging larvae, maagapan na po natin. So gagawin lang natin dyan sa mga markings na yan, pipisain nyo lang po siya para mamatay yung mga larvae. Yan o. Yan. Tapos kung masyadong madami na sa isang dahon, mas mainam po na alisin na natin siya para sigurado, no? Pwede niyong sunugin or ibaon sa lupa para hindi siya maging adult ulit. So dito, may ginawa na ako nakaraan na pinisa-pisa ko yung mga dahon. Ito. Ayan o. Makita nyo siya, kulay brown na. So ibig sabihin, napatay ko yung larvae dun sa dahon na yon. Ayan o. Ang dami niya nakaraan eh. So yun. Kung hindi natin yan makokontrol, magiging adult siya. Tapos dadami ng dadami, kakalat yan dito sa inyong garden. Then, para naman po sa stage niya, sa itlog tsaka sa adult, pwede tayong mag-spray ng baking soda. Ayan. one teaspoon sa isang litrong tubig. Tutunawin nyo po yan. Tapos, yan po yung pang-i-spray nyo sa mga dahon para mamatay yung adult tsaka yung peste. Pati yung itlog. Kasi itong baking soda ay sodium bicarbonate. So, ang ginagawa po ng baking soda, kinakain niya yung exoskeletal ng mga insekto.
Next, ang kailangan din natin bantayan yung mga snails saka slugs. Nakaraan, kahit malaki na po yung kamatis ko, itong nakatanim dito sa paso, uh, mas malaki lang siya ng konti dito sa isa. Ang nangyari po dyan, may kumain na snail dun sa katawan ng kamatis, nabalatan, tapos uh, nabawasan yung katawan niya, then nahiga na yung kamatis. So para po makasurvive siya, ang ginawa ko, ito, papakita ko sa inyo. Kaya natin. Ayan o. Nabalatan yan eh. So ang ginawa ko, pinahiga ko na lang yung kamatis na yon. Dito po yan siya nakatanim. Yan, pataas siya dito. Nung may kumain dun sa katawan niya, nahiga na siya. So ang ginawa ko, pinahiga ko na lang yung buong katawan ng kamatis. Yan, nilubog ko siya sa lupa. Yan, kung makikita niyo po, tinubuan na siya ng ugat. Ayan o, ayan o. Yan. Yung mga ugat na siya. Ito yun o. Yan o, makita niyo po, yan o, manipis na. Yan, may kumain dyan, snail. Yan, gabi sila umatake. So para makasurvive, ginawa ko, binaon ko na lang itong katawan ng kamatis dyan sa lupa. Ngayon, tinubuan siya ng ugat, tapos nakasurvive na siya. So, ang pwede natin gawin dun sa mga snails na yon, uh, para hindi malak- makalapit sa ating mga tanim, budburan nyo po ng abo yung ground, no? Yung paikot ng tanim para hindi siya mapuntahan ng mga snails. Tapos itong mga snails na to, umaatake po yan sila sa gabi. Doon sila active. Then sa umaga, nasa ilalim lang po yan ng mga mamasa-masang lugar tulad ng ilalim ng paso. Yan. Nasa ilalim ng mga kahoy. So kung ihahunt natin siya, mas madali siya makita sa gabi. Then sa umaga, sa ilalim naman siya ng mga paso tsaka ng mga kahoy. Yan. So kailangan lang natin mabawasan yung kanilang population para hindi sila maging destructive. Next na sakit, yung fungus. Ayan, sa mga dahon ng kamatis. So ito po nangyayari dahil pag nagdidilig tayo or umuulan, tumatalsik po yung lupa doon sa mga dahon. Kaya nagkakaroon po ng sakit yung mga lower leaf ng ating tanim. So ang solusyon natin dyan, alisin na natin yung mga dahon sa ilalim para hindi kumalat. Tapos, pag nagdidilig tayo, doon lang mismo sa lupa, sa paikot ng tanim. Yan. Then, dahil fungus yan, itong mga fungus po, tandaan natin, namumuhay sila sa acidic environment. So, ang gagawin lang natin, patataasin natin yung P H level. So, ano ba yung pwede natin gawin para tumaas yung P H level ng ating lupa? So, baking soda lang din yung solusyon. So, itong baking soda, tumutulong siya para i-increase yung P H level. Kaya ginagamit siya for uh, fungicide, no? Natural na fungicide. So by the way, itong baking soda, hindi siya chemical. Ito po ay natural na namimina. Uh, hindi siya gawa sa laboratory. Magkaiba po yung baking soda tsaka baking powder. Yung baking powder kasi, may portion lang siya ng baking soda. Tapos meron pa siyang ibang ingredients. Pero itong baking soda, pure po itong sodium bicarbonate. So hindi lang po kamatis yung tinatamaan ng mga fungus, pati po yung mga talong, yung mga pipino, iba pang mga crops, yung mga powdery mildew. Yan. So makita niyo po nasisira yung mga dahon. So pwede kayong magtimpla nito, one teaspoon per liter of water. Tapos i-spray nyo lang sa mga dahon. Next is yung iron chlorosis. So makikita nyo po yan sa mga dahon ng inyong mga tanim. You know, naninilaw siya, tapos kitang-kita po yung mga veins, you know, ng mga dahon. Tapos medyo matitigas. So yan po yung mga palatandaan na meron siyang iron chlorosis. So nangyari naman po dito, hindi makapag-process ng nitrogen yung ating mga tanim. Kahit naninilaw yung mga dahon, kahit magbigay tayo dyan ng mga nitrogen-rich fertilizer tulad ng fish amino acid, fermented plant juice, or grass clipping tea, or yung mga chemical fertilizer, hindi siya makakatulong kasi hindi niya po ma-absorb yung nitrogen na binibigay natin dahil merong kakulangan na element dun sa lupa. So yung kulang na nutrient ay sulfur. So makakakuha tayo ng sulfur sa Epsom salt naman. So itong Epsom salt ay magnesium sulfate. So meron siyang magnesium, meron din siyang sulfur. So yung sulfur, yan yung kailangan ng halaman para makuha niya yung nitrogen na binibigay po natin. Yung magnesium naman, tumutulong yan para ma-process ng halaman yung sunlight na nakukuha niya sa sikat ng araw. So magandang gamitin itong Epsom salt. So ang gagawin nyo lang, magtitimpla kayo two tablespoons per gallon of water. Pwede nyo siyang i-spray sa mga dahon. Pwede rin siyang i-dilig dyan sa halaman, or pwede po kayong magbudbud na lang paikot dito sa tanim. Nakaraan sobrang daming paninilaw nito. So ngayon lang siya ulit bumalik. So kailangan apply tayo ulit ng Epsom salt. So pag-apply naman nito, ang frequency naman ng pag-apply natin ng Epsom salt, twice a month.
Yan. So budbud nyo lang, pwede naman. Pero mas tipid po yung ano, yung tinitimpla sa tubig. Kung gusto nyo makasave, so titimpla nyo siya, then i-spray nyo sa mga dahon or ipandilig nyo siya sa lupa. Then yung isa pang obvious na sakit na pwedeng sumira, lalo na po sa mga kalamansi, yung fungus. You know. Pag may nakita po kayong dagta, yan, ibig sabihin, tinamaan siya ng fungus. So kailangan natin maagapan. Ang ginagawa po nung iba, kung talagang gusto nilang i-save yung puno, inaalis na nila yung parte na may dagta. Pinuputol nila dun sa unahan ng dagta para ma-save nila yung pinakapuno. Pero dito sa tanim ko kasi, nasa main trunk siya. So pag pinutol ko siya dito sa baba, wala nang matitira. So ngayon aagapan ko siya, lalagyan ko siya ng baking soda. No, titimpla lang ako tapos i-sprayan ko to or budburan ko na. Then maliban sa baking soda, pwede naman yung, uh, hydrogen peroxide para pangpuksa natin sa mga fungus. Tapos may tanong, pwede ba natin ipagsabay yung Epsom salt tsaka yung baking soda? Actually pwede naman, pero kung i-analyze natin, magkaiba kasi sila ng function. Itong baking soda, pinapataas niya yung P H level. Tapos yung Epsom salt naman, binababa niya yung P H level. So mas mainam na i-separate natin yung pag-a-apply para makuha natin yung mga desired result dun sa gagawin natin sa ating mga halaman. Then dito naman sa ating herbs, eh, naninilaw. So kailangan lang nito ng nitrogen-rich fertilizer. Kung i-analyze natin yung kanyang dahon, wala naman siyang mga veins tulad ng sa kalamansi natin. So ito po, mayroon lang siyang nitrogen deficiency. So bigyan lang natin siya ng nitrogen-rich fertilizer. Pwede yung mga dahon ng malunggay i ano natin dyan, i-cut and drop. Yan. Pwede nyo pong ipabulok lang dyan sa container para pag na-decompose, magagamit na ng ating halaman yung nitrogen. So itong dalawa na to, very powerful na magagamit nating solusyon sa mga problema natin sa garden. So itong Epsom salt, nakakabili po nito sa Agri-Supply, meron din po ito sa online or dun sa Agrify. So galing po yan sa kanila. Then itong baking soda, ayan, nabibili po ito sa grocery or sa palengke. Basta hanapin nyo lang yung baking soda. Huwag po yung baking powder. Ayan. So sana po nakatulong yung information na to para magbigay sa inyo ng home remedy para solusyonan yung mga problema natin sa ating garden. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!